Ang sarap. Ang lutong. Sir, parang nawala yung kalahati na ko sa buhay.
<laughs> Wala yung kalahati na.
Oo. Ang sarap.
Tanggalin natin yung buo.
Buo.
Kabila naman.
Ayun. Ang sarap.
Stars.
Oo nga po. Isa lang ang tunog pero smooth talagang isang ano siya. Yan talaga inaantay ko sa liig, sa ano.
Ang matagal mo inantay-antay yun, mama.
Opo.
Ano naman po ang nararamdaman niyo po niya?
Guminhawa po.
Okay.
Ayun.
Very good.
Tumunog.
Pagbabagong nararamdaman niyo po.
Medyo gumaan na yung katawan ko. Yung parang may masakit, ayun o, wala na. Lalo na sa balakang.
Guminhawa po ba?
Oo, sa mga ganire.
Kanina po may mga binigay po kayong numbers na matataas. So, check po natin kung meron pa po. Okay po. So, sabi niyo po kanina, pag lumilingon po kayo sa kaliwa, sabi niyo may 3.
Wala na, na parang malakid. Wala na dito.
Sa kanan po.
Wala na rin.
Pag yumuko po.
Wala na yung masakit dito. Wala na.
Pag tumingala naman po.
Wala na, wala na.
Wala na. Pag inangat niyo po yung dalawang kamay niyo, sabi niyo may 4.
Ay, wala. Wala na siya. Yung parang may humihatak.
Oo.
Wala na.
Pag ganun po.
Wala din.
Wala. <laughs> Pag gumanito po kayo, sabi niyo may masakit din eh. Number 4.
Wala na. Wala na yung bumabatak.
Pag nag-turn po kayo ng left, sabi niyo may number 4 din po.
Wala na.
Wala na po. Sabi niyo po may 7 pag nag ano po kayo, bend.
Wala na.
Wala na rin po.
Oo.
Sabi niyo may 5 pag namiliyad po kayo.
Ayun, wala na. Ito dati may matigas eh.
<laughs> Sabi niyo may 5 po pag nag-bend kayo ng kaliwa.
Wala na siya.
Sabi niyo may 6 pag nag-bend kayo ng kanan.
Oo.
<laughs> Wala na rin.
Oo, yung may para kasing nasa gitna. Wala na.
Puro zero na po, ma'am.
Oo.
May katanungan pa po ba bago tayo magtapos?
Wala po.
Wala na po. So, Miss Nadine, maraming maraming salamat po sa tiwala at ako po yung napagkatiwalaan niyo mag-adjust ng inyong pong buto. Maraming salamat po. Okay po.
Thank you po.
Wala pong anuman.